Oh, nasa
Kasal pa nangyari kumi.
Adi bali nung ta, alin, bati-bakit na.
Wala man nangyari sa aming masama. Wala namang masama doon na makita ng ibang lalaki yung katawan ng babae.
mabuting si E
Oo.
Tuloy kalamong mo.
Oh!
si NM eh.
<laughs>
Katyangan ko.
Ay, di mi kanayon, sara.
Oo, kanyanin, nagpabintayanin,
Kung nagdadasal ka sa Panginoong Diyos, sign of cross in Jesus' name.
Iano namin na ano na maklaro doon sa
Oo, in Jesus Christ, siyempre, may mga magulang din yan, babae ang ina ng mga yan. Imposible ipahamak yung tao, oo.
maklaro sa police station sana. Oh, gulpin sinali minizing na. Nangulpinizing na sinali. Madaming damit na binili.
Wani na nood. Ah, anak na.
Madaming damit na binili. Kaso ayaw niya isuot. Ang daming binili. Mahigit 3,000 yung binili kanina na damit niya. Kaso ayaw niya isuot.
Oo, ayaw talagang isuot. Pag may manggas, yari, ayaw niyang isuot. Ang gusto niya, ganyan lang.
Ano?
Matingay akong mag-explain nung.
Saka ano, Nay?
Ma-explain mo na pupunta ni nanay mo.
Hindi siya sumusunod sa amin kasi yun nga, depressed, saka yung sakit niya.
Oo.
Kaya maigi nito, kailangan siyang ano, napagamot na namin.
Asawa na wanin.
So may gamot na. Sana makuha siya sa gamot para gumaling.
Oo, sa kapay daod ko man nung.
Kaya sabi ng doktor, monitor niyo diyan sa bahay niyo kasi outpatient siya.
Wanan madyan niya ko.
Ang balik niya sa hospital sa June 3. Ang balik niya sa hospital June 3, Martes. Gusto niya sumama sa ano po, sa June 3? Pwede po kayo sumama po
Pwede po kayo sumama. No?
sa June 3 para may ano natin. Kayo mag-decide po kung
Gagawin ka, kaya
kayo po ang magde-decide kung sasama po kayo, kayo po ang magde-decide kung
oh, ito
Ati makuoy.
isa sa bali, sa nakaliawitan.
sa Pampanga po.
Wana.
Oh.
Kayo po kung gusto niyo po, para pag gusto niyo i-admit yung anak niyo po, kayo magbabantay doon sa ospital.
Oh. May pinalik, no, John Pre. Malasike.
No kati ama bati iti sa bali ay, sino kati mangkan kunan bami.
Ah, awala si sarang, kalite.
Asa isaragte.
Ati sarate.
Oo. Si
Ah.
Kasi yung ano po namin, ang pinapaklaro po namin doon sa police station po na klaruhin niyo po yung ano niyo doon, yung statement niyo po para hindi kayo mag-alala dito po.
kutumpok-pupot iti.
Oo. Enin kasi nung ganito na halos hindi ako makaisip ng maayos dahil nga doon sa nangyari nga sa kanya noon na yung pinisbok na nirip siya, sinaksak, pinatay, tinapon sa may ilog.
Hmm.
Yun doon ako nagkapobya nung kunan si taon naikalat siya itaw nin video.
Ah. Hmm. Pero hindi pala siya.
Gulpin nakabasa. Kaya sa iwami no talagang natiya. Kat kainamot piman. No kai minuko re tamuan. Tanda mo ina ah. Taminot namat nin saray-saray inin. Wanin na din tawo.
Opo. Yan po, kasi nag-alala din po kami dito para wala pong agam-agam ang lahat po.
Oh, iyan. Oo.
Maging klaro po ang lahat at ang ginagawa po namin ng Daddy Frankie po, yung para sa anak niyo po, yung kabubuti niya para gumaling.
Oo. Oo. Oo, no. Oo. Paano bala? Si kamoy nagdumalan ikaw?
Ay, Kira, hindi po nila i-honor po yon.
Ha?
Kailangan po ang present niyo po.
Ah?
Opo.
Awang tambuta mo.
Kailangan po natin iklaro muna.
Buta mo. Oh.
Tapos,
Ano kaya kung tawagan ko na lang si Sir Cervera?
ay, may contact po ba kaya sa kanya?
Oo, tinawagan ako kaya de, magano, magan.
O, sige po, pwede rin po para marinig namin.
Sige, tawagan na. Neng kita na kay antat ng piwa na neng, bukan?
<clears throat>
Kung makabasa nin ka, talagang kantan lang.
Ito, anda PNP po. May load po kayo, Nay?
Oo, main. Oo, meron.
Ayun po, tawagan niyo na po. I-loudspeaker niyo na lang po para marinig.
Sabihin niyo, nakausap niya ng anak nila.
Good morning po, Dad.
Diba, Daddy Frankie. Ay, pinapalaro. Ay, hello. Oh, hello, hello, sir. Ako po yung pumunta dyan sa inyo kanina. Dahil hinahanap ko ang anak ko. Oh, si, oh, opo, sir. Ano, sir? Kinausap na po ako ng itong si, ano, si Sir Franco at saka yung kamag-anak namin si Sablek. Anak ni Ate Isang. Mm. Andi bali, sir, pa ano, nandoon naman siya sa kanila, maganda ang kalagayan niya, hindi po, nung, kasi po, doon po ako, opo, sir, Oh, kasi sir noon, nung may naipasbook siya na nire, sinaksak, pinatay, tinapon sa may ilog, doon po ako nagkapobya noon sa Facebook na yon na pinatay, oo. Oo. Opo, opo sir, hindi bali na sir. Oo. Okay na sir. Oo, magpasalamat po ako sa kanila dahil oo, pinagamot daw siya. Opo, opo. Okay na sir. Thank you sir. Oo. Oo, bye-bye na sir. Hindi bali na, ning, hindi bali na. Ang ati isang taon siya.
Sabi niya na lang po.
Sige, Nay, salamat. At least makatulog na kami ng ano, ng maayos.
Oh, salamat din no. Oh, salamat no.
Opo.
Oo, maganda ang ano niya, maganda ang kinalabasan ng pagdala sa kanya diyan, hindi kagaya yung nipis na siya noon, yung hindi ko masabi.
Opo. Nadala namin sa pagamutan po, tapos ano na siya, na-check up na.
Oo.
May gamot na rin siya. Nakainom na siya, nakatatlong beses na siya ng inom.
Opo, no. Oo. Naggagamot din yan dito.
Opo ka.
May yung gamot niya ano, Valpros at Olanzapine.
Ayun, yun din po. Pero mas mataas ngayon.
Ah, yun doon.
Mas mataas din, mas mataas.
Ay, may ilang piraso pa dito?
Mas mataas po yung ano niya, yung dosage po ngayon.
Mm. Ay, yun din pala ang gamot niya, Valpros at Olanzapine. Mm. At saka vitamins na ano, yung B12.
Opo.
Mm. Oh, okay na lang.
Sige po, Nay.
Mm.
So hindi na kami pupunta diyan.
Oo, salamat. Oo. Oh, naihiro-muro mo sara sinanay mo sa raranom sa tutupa. <laughs> Rapon.
Oh, opo kasi nag-alala po kami, nag-alala din sila.
Oo. Salamat, salamat sa ano pagtulong sa anak ko.
Opo. Nay, ano, yung pag-uusap natin naka-record po, okay lang po i-upload namin.
Sa Ano na yan anak ko?
Naka-record na po yung pag-uusap niyo kung okay lang daw po sa inyo.
Ay, okay lang nong. Kaya may pagkabingi kasi ako.
Opo.
Pasensya ka na nong.
Para gagawin po namin ang lahat po para gumaling yung anak niyo po. Ipag-pray, isama natin sa dasal siya po.
Opo nong. Oo. Oo nong.
Ipag-pray natin po.
Mm.
Opo, maraming salamat, Nay.
Oh, maraming salamat din kay Sir Frankie. Wala kasi akong cellphone na ano nong, keypad lang kaya hindi ko makita yung mga video. Keypad lang ako.
Opo.
Mm.
Maraming salamat po ulit.
Naibagsak.
Bye-bye po, bye-bye.
Oh, oh no, no, thank you.
Abo, salamat, Nay. Nay, abo, salamat.
Mm.
Ay, na si nanay mo.
Opo, salamat po.
Salamat din no.
So ayun mga kababayan, no? Magandang gabi sa inyong lahat mga kababayan. Narinig nyo po yung usapan namin, usapan ni Sam sa nanay ni Ate Maricel Kapurapor. Dahil kanina lamang po ay nagpunta sila sa Anda Police Station para sabihin yung nangyari sa kanilang anak. At kanina lang din ay nakausap na namin ang mga police, Anda Police Station, nakipag-ugnayan na rin kami about kay Maricel. At ito nga po, natapos na rin ang usapan ni Sam at saka nanay ni Maricel, no? Para wala tayong maging problema at thanks to God, naging maayos ang usapan at hindi na sila nag-aalala. Naintindihan ko yung sitwasyon ng magulang, no? Kaya wala na tayong aalalahanin. At yun na lang po ang hiling ng Team Daddy Frankie. Tulungan niyo po kami na ipag-pray na sana makayanan namin itong challenge sa amin about kay Maricel dahil si Ate Maricel ay talagang maligalig. First day pa lang niya ngayon sa pagtitake ng gamot niya. At yun, after 3 days, babalik na naman namin siya sa pagamutan, no? So maraming maraming salamat mga kababayan, lahat ng sumusuporta at nakatutok. Antabayanan niyo po yung mga susunod na mangyayari about kay Ate Maricel. Maraming maraming salamat. Magandang gabi po.